Ganito kahaba.
Hindi, sir, ito nga yung sinasabi mo. Ito nga yung sinasabi mo, sir. Paano tayo magtatama kung doon pa lang sa designer, conflict na kayo? Di ba?
Yan nga,
Ito lang sa akin, ah.
Bakit?
Hindi, ito lang sa akin. Si Boy. Kami, ay. Sir, lahat tayo, nagpo-produce tayo ng HTML code.
Okay.
So, sa HTML code pa lang, pwede mo nang i-adjust yung ano, ginagawa ni designer.
Okay.
Di ba? Ngayon, kung standard niyo yung ano, yung tatanungin, kaya niyo gawin sa .NET yun.
Oo, kaya.
Kahit na naka-Visual Studio kayo.
Kaya naman. Kasi siyempre gagamitin namin yung control.
Hindi na.
Sa akin ah.
Eh di mag-PHP na lang ako.
Hindi! Sa akin. Pag natuto ko CSS, di ko kayo tatawagin.
Siya na rin nagsabi yung ano, siya na rin nagsabi kung ano yung parang adjustment ng PHP team dun sa ano, sa HTML. Kasi konti lang yung adjustments na ginagawa nila. Pag pinasa na nila yung HTML sa amin.
Ito pare, halimbawa, merong ano, Ajax, table sorter.
Ajax. Ajax.
Kailangan mo yun.
Malalim.
Hindi, oh, table sorter. Pero nagko-call ng ano, nagko-call ng Ajax call tapos pinupost sa isang page. Kailangan i-generate mo lang sa page dapat HTML ay XML na based dun sa kailangan ni ano ni Ajax.
Ito naman,
Hindi ka pwedeng mag-conform, hindi ka pwedeng mag-conform sa nilalabas ng ano, sa nilalabas ng Grid view.
Ano ginagawa mo?
Kasi table Kaya kailangan mo doon may define
Ayaw nila ako. Ayaw na
page, page number, page ID, tapos title name, ganyan.
Ikaw magsalita mamaya.
So kailangan mag-conform ka doon para mailabas
Pero alam niyo, sir, ito lang eh.
sa Ajax
Huwag niyo lang ipasok sa grid view. Ito lang sa akin.
Meron naman data view.
Hindi mo kailangan eh. Kung kaya mo
Kailangan kaya huwag tayo mag-stick sa grid view.
Yun nga eh.
Kaya naman.
Separated, ganun.
Hindi.
Pero hindi yung idea nun sa ano, sa
Mataas na kamay.
Tama sa'yo, ano kaya?
Okay naman yun eh.
Yung grid, wag sa amin kasi, bakit takot ka sa grid view?
Hindi ako.
Alam mo kung bakit?
Eh,
Ano? Bakit ka takot ilabas mo sa grid view?
Kung wala problema yan. Kami naman kahit saan yan.
Ako muna to.
Usapan lang para
Ay,
Okay.
Ganito kasi yun.
Oh, sino nag-adjust? Gumawa ng video.
Teka! Ayun kaya problema.
Oh, ayun.
Gumawa ka ng video, ako nag-adjust.
Oh.
Ngayon, ako naman yung gagawa, ikaw yung mag-adjust.
Wala.
Wala.
Kasi, ito naman ba sa mundo nila?
Correct. Hindi, kasi, okay, ganito yan.